Mag-boost tayo. Tagal ko nang hindi na ano to eh, na-start. Tapos nang ini-start ko, ayaw. So, dito muna tayo. Tingnan natin yung block. Nung una na ano ko to eh, nabaliktad ko. Tapos nasira yung ano sa radyo. Fuse. Buti fuse lang kasi may nakita akong konting umusok. Yan. Tingnan natin na mag-start. Yan. Nag-reset na yung radyo. At least nag-start siya. Tapos start din natin yung sa ano, truck. Nako, nakaharang. Okay lang, nasa side naman siya. Inarangan ako ni Esme. Kunin ko to. I-charge natin. Mag-charge siya. Okay pa yung battery na yun. Halos bago. Kailangan mo lang kasi i-start every now and then. So, una block. Kasi hindi live. Ito yung live eh, yung red eh. So, yan. Tapos start natin. Susi natin ito. Sana mag-start. Benta ko na siguro to. Nag-ano lang ng space eh. Take ng space. Try natin. Yun. Okay naman. Hindi naka-register kaya hindi ko ginagamit ang insurance. Pag gagamitin ko, isa ako siya ilalagay ng insurance. Yan. Oh, tama lang. Huwag natin i-ano. Buksan natin yung bintana, baka mag ano siya, mag-lock. <laughs> Hirap mag nag-lock. Simula nung nandito na to, hindi na nagde-deliver ang Canada Post kahit flyer. Natao na ano ata. Nag-strike na yung ano, employee. Eh, Dapat ang reaction niya is positive, right? Like, magbago siya. Ano no. Ang usually ang mga reaction ng mga puti eh, against dun sa gustong dapat mangyari. Eh, sila yung nagsiservice eh. Di ba? Ang Pilipino, adaptable eh. Mag-adjust ang Pilipino kahit saan no, bahagi ng mundo. Yan, pick upin natin yung dito sa Impact Soccer Club, yung picture doon yan. Ni Roy. Oh, wala naman tao. Open, it says. Wala naman yung picture. <laughs> Sabi ni Esme, meron daw yung picture sa ano. May email eh, sabi yung email daw is for everyone. Yung helicopter. Oh. Yan, magandang umaga sa inyo. It's Friday. Yay, yay. Punta tayo ng Vanderhoof for service call. Mag-change lang tayo ng tatlong color drums, imaging unit. And then, bili tayo ng cinnamon bun doon. May ano doon eh, parang European bakery na doon lang. <laughs> Pakita ko yung name mamaya. Ano na, foggy sa umaga. Yeah, 8:20. Ngayon magano tayo. Bago na yung ano nila, oh. Display screen. 87. Ang ano ngayon, pagka in-unlock mo, wala na siyang button na ano doon. Saan na? Ha? Ayan. Wala na siyang button sa loob ng passenger side, I mean the driver side. Tapos mag-unlock na rin tong gas cap. Yan, punta na tayo. Sana ano na lang, no? Electric na nga lang. Para hindi na tayo magagas. Mahal ang gas talaga. Grabe oh. Visibility natin, walang makita. Foggy. Pero mag-burn off naman yan na mga pagka ano na, patanghali na. Ano kasi maaga pa lang eh. But this is pretty dangerous.
Lalo na pagka sa mga two lane na ano lang, two different traffic direction na tapos one lane papunta po, tapos yung iba minsan magpapas tapos hindi alam meron palang kasalubong na kasi your visibility is limited, right? So, delikado. Yan, wala na yung ano dito. Yung fog. Bigla lang, ano eh, foggy tapos biglang boom, ang bilis. Yan, ito ang Highway 16. Highway of Tears. Ang history nito is maraming nawalang mga hitchhikers na mga karamihan ay mga natives. Yung mga trucker kasi serial killer sa paradise daw to eh. Dahil yung mga ano dito puro bundok, puro forest, vast land na walang masyadong mga bahay. Tapos kung saan-saan nila pwede sila mag left, right, kung saan-saan na itatapon kung sakasakaling pinatay nila, no? So it's just according to yung mga napanood ko sa YouTube na pagka sinearch nyo Highway of Tears, maraming mga documentary regarding this highway. And it's known, stretch from Prince George to Kitimat. I don't know kung up to Prince Rupert pa. Yan, it's just vast. Marami ring ano dito pagka sa winter. May mga quick ano siya, eh, may mga quick na liko. Maraming nadudulas. Ayan. So ayan oh, when I got here sa Vanderhoof, which is like an hour and a bit ride, yung parts na akala ko eh nandito na sa on-site. Year later, I dropped it off at yung parang pick up, ano nila, pick up depot. And then when I got to the pickup depot, sabi ko dun sa customer, the tracking said it's ready for pickup. So kala ko pinick up na niya yesterday, yung isa pala yun. And then Now I have the three imaging units na nasa nandun. Sabi niya nung pumunta ako, so nag-travel uli ako from the church to the pickup depot. Everything all, everything for all or something. Yung si attendant nila doon, Anki. So sabi niya agad eh, I don't know, for some reason you have to be patient. It's not ready for an hour, right? So I said, well, you can sort it out and I'll wait. And then she insisted, no, you have to wait more than an hour. I have a workload to do. I have a workload to follow, parang gano'n. So, nag Purolator agent na gano'n. Sabi ko, well, I have to, I'm following my, kaya ako nga chinip para bumilis sana yung repair ko, right? So now I'm with the Purolator chatting, and then they're saying, oh, kala nila is maybe yung ID mo is not the same as the yung dun sa pickup. Well, they didn't ask for ID. And then now, I have to explain everything now. So she said, I just want to document it so it won't happen again for next time. So sabi ko, I will just ship it directly to me the next time. Because they don't ship it. I guess the church wasn't yung si servicean ko, they weren't open every day, right? They only open Tuesday, Thursday, Friday. So, but they, I don't know, they tried maybe delivering yesterday, and then they weren't successful, so they dropped it off this morning, and then now it's here, but it's somewhere in the store, right? So dito nakita ko rito, Jalones, Filipino-Canadian Cuisine. Huh, subukan kaya natin to. Bago. Jalones, oh. Dito yung sign niya, pero wala namang pinto. Ah, nabudol ako dun ah. Wala namang pinto. Ito ba yun? Ayan na lang, no? If life will give you lemons, make some lemonades. Ah, yun pala, oh, open sila. Dun, oh. Bago yan, oh. Subukan nga natin nun. Doon tayo tumambay. Oh, okay. Oh, ayan, oh. Dito tayo. Hello.
Morning! Kala ko yung ano nito, kailangan mo palang i-ano, picture nito, kailangan mo i-adjust. I-manual mo muna. Tapos kunin mo yung ISO, EV exposure, parang ganyan. Tapos saka mo i-auto. Yan. So, mga 1 year na raw sila rito eh. So, yan, hintay ko yung ano, wala na, nawala na yung virtual seller. Ayan o. Wala na. Parang nagta-type siya pero nawala. Tapsilog nila, 12.95, oh. Tsaka coffee. With fried rice. Wow. This is exciting. Ito, may flag ng Philippines dito. Yan. Masarap ah. Tapsilog. Lagyan natin tong hot sauce dito. Halo natin. Yan. Okay. Ayos. Sarap ang pagtimpla. Malasa.
B1, sunny side, bacon, hash brown, and toast. Spicy.
Buti nakita natin to. Na-meet pa natin yung may-ari, Alona. Nag-pa-take out tayo ng palabok. $18. Pagka binili ng ano, may mga kasamang puto, ganyan. Tsaka drinks, 22. Sabi niya 80 na lang. Yan. Lumi soup sila. 12.95 for breakfast. Maglumi kami dito minsan. Yan, tayo na lang natin yung palabok. Tapos magbayad tayo. Tapos punta na tayo. Kunin natin yung part. Yan yung oras nila, oh. Dito sa Jalons.
Filipino-Canadian Cuisine, Unit 3 dito sa Vanderhoof. May bubble tea sila. Monday to Friday, Monday to Friday, Monday to Saturday 8 to 5, Sunday 11 to 5. Yan. Small entrance. Ah. <laughs> Okay. Yan, yung home hardware dyan. Tapos dito sana ako pupunta also dun sa bakery na coffee shop na yun. Oh. Bakery Lobel. European Bakery. Masarap yung Cinnabon nila dyan. Pero may kamahalan din. And $16 ata for $4 ang isa ng isang Cinnabon. So usually nasa box siya 4 to $16. Pero I don't know kung wala na atang tax pagka-cash yung binigay mo. Ayan. So hindi natin malalaman yung tawag nito, yung Jalones restaurant kung hindi na ano to, no? Kung hindi na-delay yung pag-pick up ko ng tracking ng shipment parts na pinasend ko rito. So at least merong good na lumabas sa ating adventure for today. Yan. Yan, natapos na tayo, no? Ano na, 1:40. Yan. 1:43. Yan, na-stuck tayo doon sa ano, nag-stabilizer NG. So pinalitan natin yung mga imaging units, pero ano pa rin, hindi pa siya mag-auto gradation. Sabi ng tech support is ba yung IDC sensor, yung voltage niya ay mahina. Pero ang nag-i-indicate na mahina ang voltage sa front or back. Pero ang warning message niya is yung front. Ibig sabihin yung sa harap ng machine, right? Front, tapos yung rear, yung sa likod ng machine. Dalawang ano yun, eh, sensor para magpiprint ng pattern yung machine, tapos i-read ng sensor yung thickness ng toner sa transfer belt. Tapos yun, medyo hindi nagla-line up yung yellow, no? So I have to order the transfer belt. Sabi niya muna transfer belt, tapos nag-color registration, parang ganun. Para mag-align yung color yellow. And then Then pagka nag-ano na, nag-try akong mag-stabilize, pero ayaw. Initialize ko tapos stabilize and then ayaw niya mag auto gradation. So I will order the transfer belt and then mag order din ako ng IDC sensor. Yan. Alright. Yan yung ano natin, oh. Harap. Ang ganda ng color, oh. Ayos. Ayan na. Ayan na. Dito na tayo. Nakabalik na tayo. Ang ganda ng araw ngayon, no? Friday. Ngayong weekend, maganda, sabi. So, ito yung mga last days of summer, no? September 21, ang end of summer. Tapos, magfo-fall na. Yan, nag-iiba na rin yung mga kulay ng ano eh, ng mga leaves. Leaves. Yan. So, nagye-yellow na. Dahil sa gabi, medyo malamig na. But, yeah. Magano tayo mamaya, mag-dinner para sa birthday ng anak ni lalaki ni Esme. Ayan, so, maganda yung kulay nito. Sa screen na nakikita ko. Maganda. Ayan.
Na binili mo.
Palabok.
May dala sana akong pansit, tapos nag-ano ako, kaya dadalhin ko dito, then
Ayan, nag-soccer siya, si Bunso. Yan, more testing dito sa DJI Action Pro 5. Tingnan natin kung kanina nag-ano siya eh. Yung inauto ko naman siya pero parang dark yung nasa screen kaya hindi ko makita. But I guess it's you have to manually set it and then go auto after that, kasi nang inano ko naman, in-adjust ko na yung mga tamang nasa minus 0.3 yung EV niya, 0.3.
Tapos yung ano niya, yung 1/60. Ano ba tawag doon? Tapos yung ISO niya is nasa automatic, nasa Kelvin na 5600 Kelvin. Yan. Ingay. Merong ano dyan eh, eroplano. Tayo sa ano, dinner sa Vietnamese. 1778. Sa Tanvu.
Pang-apat lang yung sa baba.
Yun ito. Ayan, kids menu.
Ano, chicken?
Ayan sa inyo.
Ako na mamili.
Ay, nakakabusog.
It's aglimuan.
Too much meat.
It's okay.
Wala masyadong gulay. But
Wala masyado silang gulay, no?
maggulay naman tayo. Wala. Ito, makikita dito ang Prince George sa Connaught Hill. Dito may bagong garden dito eh. Tingnan natin. Nag-iisang building oh. Tingnan natin yung bagong gawa nilang garden dito. Sunset na. Ano eh, 6:40 pa lang naman. Friday. Masyal lang. Ano magawa eh. And bagong project to eh. Ewan ko magkano sa taxpayers money nila. Ina to. Ang ginagawa ng mga kontratista eh. No overprice nila eh. Tapos yung mga natira binubulsa. Ang galing ano. Ilang milyon na naman to. Ayan oh, ang daming bulaklak. Parang sunflower. Ito, sinimentuhan pala nila to. Ayan. Oh, ayan oh.
Ayan. Ito, mamamatay na sila. Nag-iiba na yung kulay. Oh. Pag sa winter, patay itong mga to. Dami.
They're in a bag with water and paper towel, and they're adding in the chicken.
Yeah.
I thought I was gonna get to ride home with the ukulele.
My eucalyptus actually came from mom's place in Australia. We
Like if you rub it, it has it. And like even the stuff that I bought now, it's actually quite
Oh yeah.
Garden.
sticky. It's so oily. Like it's really oozing the smell.
Lakad tayo rito. Ang ganda. Yung iba nagta-tai chi dito, nagme-meditate siguro. Huh. Ayan o. Sa mga kasama ko. Ayan, ilang milyon yan. Ay, may mga ano, tipaklong. Ganda ng kulay, oh. Okay. Ayos. Ba tayo rito?
Ayaw niya ano.
May ano, hummingbird, oh. Liliit. Saan ba sila?
Saan ang punta ko?
Oo. Ang galing nila mag ano, no?
Hummingbird. Oh! Biglang nag-ano? Nag-aaway yata.
Nag-away sila kasi ayaw niyang
<laughs> Ayan oh. Nakikita niyo ba yun? <laughs> Umiikot.